Yes mga boss, ah, uh, hindi ko na na camera. Bumaba lang kami at nagpicture doon sa malaking ulo ng Leon.
Lion's Head.
Dito kami ngayon sa Baguio. Papunta kami ng Baguio. So yan. Salamat sa inyong panonood sa pandaan dito.
Meron. Shout out, shout out.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.
Lion's Head! Ang laki naman.
Laki naman ng ulo.
Oo. Oh, oh. Ikaw bahay niya yun eh. Saan tayo ba? Park gun?
Wala tayong paparkan. Ano yun?
Pambihira.
Patay tayo.
Bawal na mag-park?
Let's go! Ngayon lang naman.
Kayo na lang.
Sige.
Hindi na ako sasama.
Ha? Ano yan?
Kayo na. Kayo na lang.
Ayaw mo?
Tara! Dali, may payong naman ako.
Ikaw yung din ako yung puti. Hanapin mo.
Ala, nakonta pala camera ko.
Oh, ito parking, ang lawak.
Ay, camera. <laughs> Yes mga boss, ah uh, hindi ko na naupa camera. Bumaba lang kami at nagpicture doon sa malaking ulo ng Leon.
Lion's Head.
Dito kami ngayon sa Baguio. Papunta kami ng Baguio. So yan. Salamat sa inyong panonood sa pandaan dito.
Oh. Meron. Shout out, shout out.
Shout out.
Taas, nakakalula. Panonoodin ko yan.
Hindi ko alam kung paano edit ang gagawin ko dito. <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!